Sarap. <clears throat> Sarap nitong gata. Ginisa na may itlog, ampalaya ito. Be, hiwain mo. Gagata natin. Medyo manipis, be. Ito ang aming gulay. Pero ito yung mayaman sa sustansya, nutrients. Then, ganun din yung dahon. Yung dahon, masarap, sustansya rin. Pwede isama sa ibang mga gulay tulad ng munggo. Na alam po ba niya na ito ay may nakakagulat na benepisyo? Itong dahon ng ampalaya. Kung kailangan mo ng medicinal herb, punong-puno ito ng therapeutic benefits. Siksik ito sa essential nutrients na kailangan ng katawan. Nagtataglay ito ng 2 grams of fiber. Tabi, dito ka mag ano. Dito ka mag ano, baka maano yung kamay. Yan. Kuha ka ng lagayan. Then, nagtataglay ito ng 2 grams of fiber, 5% ng zinc, 99% ng vitamin C, 40% ng vitamin A. Makakatulong ito sa growth and development ng katawan, eyesight, and skin health. Makakabuti sa heart health. Pwedeng gawing tea kapag may diabetes. Ayan, pwede po itong gawing tea. Papahaba ng bad cholesterol at blood sugar. Makakabuti sa pagdumi. Makakabubuti sa ating digestive system. Kaya subukan mo kumain ng dahon ng ampalaya. Maganda rin po ito dun sa may halak sa lalamunan. Yung may plema, yung dumidikit ng mga plema, ayan. Gawin nyo, yung dahon nito, dikdikin. Tapos yung katas, isang kutsara, iinom, papainom nyo sa, ano, pwede kahit kanino, kahit sa bata, pwede. Ayan. Munting kaalaman po. Madrigal Twins, sana po, suportahan. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching.